It's on the go. On the go tayo ngayon, pa uwi tayo. Pero pupunta muna ako ng ano, Cavite City. Cavite City tayo. Konting pasyal. <laughs> Pasyal guys. Maluwag na pala dito. Three lanes na oh. Three lanes na guys dito sa gate five. Pupunta lang ako para pick upin yung binili kong ano. Merong P C. All in one P C sa Cavite City pa oh. Punta tayo ng Cavite City guys. Samahan nyo ako. Rides tayo. Cavite City. <laughs> Ako na si Helmet muna. Time check natin. Punta tayo. Ayan. Mamaya pag uwi dyan tayo dadaan. Hanap ko itong daan nito eh. Ah, uh, oh, Santa Rosa. O, diba? Ano tayo? Ah, Noveleta. Hindi ko ba yung ano, yung sinusundan ko, yung sumusunod sa akin? <laughs> Ano ba? Ano, wala na ako. Hindi. Hindi na siya sa likod. So, na ano ngayon, Noveleta. Wala yung ano dati, yung nabaha. Tama ba ako? Yun, no? Palengke nila. Mas may dali na rin, no? Yan, diretso tayo dyan, pa Cavite City. Yung sinusundan ko yan, no? <laughs> Mukhang maganda yung daan dito, ah. <laughs> Ang ganda ng daan. <laughs> Huwag ka dyan, may butas pala dyan, oh. Ah, may butas pala dyan.
Hindi pala matraffic dito pag uwian. Ah, walang traffic. <laughs> Hindi yan traffic. <laughs> Nakaparada mga yan. <laughs> Pag na-traffic ka siguro dito, isang oras ka dito. Ba't dyan ka dumadaan eh, malubak dyan. Dito, gitna. <laughs> Lubak. Yung haba ng traffic guys, oh. Dito sa Cavite City. Noveleta pa lang to, Noveleta. Baka mamaya. Yan, bagong ano pa lang yan. Mobilex. Para uh, siya. Cavitex, Mobilex. Noveleta Expressway. Uy, mag-ingat po tayo dito mga kaibigan na may ano tayong ano, hindi ma tapos ng semento. Sa tabi-tabi lang ako. Laki ng bus. Wala ba ano, checkpoint? So far, wala. Thank you, Cavite City Medical. Cavite City na guys. Cavite City. Ako, saan ba tayo dito? Hindi ko na alam eh. Hindi ko na alam dito guys. Baka malayo-layo pa. Lalawiga. Pala yun. Tabi-tabi lang tayo.
Balik guys, nandito na ako sa Cavite City pa rin. <laughs> Siyempre. Tayo sa Cavite City, sa my uncle. Uncle, ano ba to? Lolo. <laughs> Uncle Johnny. Uncle Lolo. Saan yun? Ah, dito, dito, diretso. <laughs> May sinusundan kasi ako eh. Dito, dire-diretso lang. Kasi one way ba to? One way? Parang one way nga oh, kasi wala namang katarungan. McDonald's. Nazareth. One way to the pool. Sangley Point. Saan ba tayo? Kalagay oh. Diretso lang. Diretso lang. Diretso, diretso. Parang pumunta na natin yan ah. Ah, ito may ano na, one way. Okay. McDonald's, oh, bago McDonald's. Ang palatandaan pag bumalik. Barangay thirty-one. Saan to? Sangley Airport, Cavite City. Yan. Walang papuntang Sangley. Sangley na. Ano bang meron dito sa Sangley? Oh. P M, ah, dito. P M. We're in Cavite City, guys. First time. Oh. Balik mamaya. So, babalik na lang tayo dito. Layo-layo rin pala. Oh. Yun. Kala ko kambing.
Ikaw na. Ayun, dito na tayo sa may ano. Yun guys, pauwi na tayo. Kaya lang maambon ngayon dito sa Cavite City. Yun, gabi na. Mga alas siyete, pahigit alas siyete, seven thirty, seven forty. Pauwi na tayo. Dito tayo ngayon sa, ayun oh, <laughs> sementeryo. Sementeryo guys. May dala akong ano, yung P C. Ayan, P C. Naka-cover na siya dahil umaambon. Medyo mabagal-bagal lang tayo. Ayan, oh, Cavite Bible Baptist Church. Ah, dire-diretso pa tayo. Ah, hindi ako pwedeng mag-ano dahil baka mabagal tayo guys. So yun, uh, thank you, thank you for watching guys. Thank you sa support sa mga mga nanonood pa rin sa aking channel, J M A eTVlogs, and God bless. Uwi tayo. Cavite City po ito. Diba? Nakadayo pa tayo ng Cavite City. Layo pa. Sa amin. Mainit pero naambon eh. Mainit yung ano. Layo-layo yung, yung tour guide ko. May tour guide tayo guys. <laughs> Nakapula sa unahan. Kasama natin yan. Dahil first time ko lang dito ngayon dito pumasok sa loob. Kaya, so tayo dito. Yun. Kita pa tayo ano dito.
Ano? One way kasi dito banda eh. May one way pa kayo. Ayun, tumakbo. Ito na pala. Tignan tayo dito para okay na. Uh, kakanan lang pala dito guys. Ito na, kanan. Ano ba yun? Ayan guys, nandito na tayo sa arko ng Cavite City, boundary Noveleta. Ayan o. So, pauwi na ako. Ito lang dito ano, madilim na. <laughs> Buti na lang dito, maganda rin ang ano ito, yung sementahan, semento talaga dito, wala nang kalubak-lubak. So, mamaya ulit. And God bless. Guys, ito yung ano, pauwi na ako. So, kala ko madulas yung daan. Wala namang ulan dito, nakakapote pa ako. Umulan kasi dun banda eh. So, nandito na ako ngayon sa may ano, Mighty Road. Mighty. Ayan po guys. Harap na ako, diba? Oh, maliwanag. Ang dami rin mga tao dito. Ang dami mga nagja-jogging din. Maliwanag na marami na ngayon nagja-jogging sa dulo. Dito. Sarap dito oh. Tambay. Tambay, tambay. Lakad. Jogging. Dito ayun oh. Yan. So ngayon nandito naman na ako, nakarating na ako ng Anyana, shortcut naman dito. Ayan guys. Ito yung Anyana. Yan, dire-diretso ng barangay punta. Ito yung Metro Road, sa bandang kanan yan. Meron dito Seattle's Best Coffee. Ayan. Coffee shop. Vibrate tuloy guys. Pero, pero hindi naman ramdam ng ano ko, sakay ko. Hindi sa ramdam ng monitor. Dito na tayo. So, ayan. Nakarating na ako dito sa may dulo ng ano, barangay ano, may Trece Road na ako, Tanza Trece Road. Medyo traffic lang tayo dito dahil intersection eh.
Yeah. Kaunti pa, makakauwi na tayo. Ako pwedeng magmabilis. Yeah. Alright. Oh. Naman. Tara. Yun tayo, sa may ano.